Grabe, madami na tayong gulay. Luto na tayo ng chop suey. Sa huling video namin, nag-ani tayo ng mga gulay galing sa halamanan namin. Broccoli, repolyo, peas, carrots, at sobrang dami mga comments. Sabi nila, uy, gawa kayo ng chop suey. Kaya ito na, ngayon araw magluluto tayo ng chop suey. Ito ang ating mga sangkap ngayon. Meron tayong sayote, carrots, peas, bell pepper, mushroom, repolyo, green beans, broccoli, sibuyas. Ang ating karne ngayon is manok, pero pwede mong gamitin kahit anong karne na gusto mo. Pwede shrimp, pwede beef, pork, kahit anong gusto mo. Ang pangpalasa natin is oyster sauce, soy sauce. Ito ang gagamitin natin, mushroom soy sauce. Meron tayong paminta at hindi required ito, pero magic sarap. Hindi ito sponsored ha, pero sino ang ayaw sa konting magic? Kaya magluto na tayo. Mainit na ang ating kawali. Ilagay natin ang mantika at igagisa muna natin itong sibuyas natin hanggang mag-brown sila konti. Tapos ilalagay natin ang karne natin. Ilalagay na natin itong manok natin. At paminta. Once wala ng tubig dito sa manok, ilalagay natin ang toyo at oyster sauce. Baka napansin nyo na medyo iba yung boses ko ngayon. Medyo sinasipon ako kaya tamang-tama itong chop suey. Sobrang masustansya ang mga gulay. Lagyan na natin ng toyo. Mga 1/4 cup daw ng toyo. Yung sinabi ni Chef Jess. At mga 3 tablespoons ng oyster sauce. Siguro kulang sa toyo pero tignan natin kung kailangan pang dagdagan. Hayaan lang natin maluto hanggang maluto na ang manok. Tapos ilalagay natin ang mga matitigas natin na gulay kasi yan yung pinakamatagal maluto. Pero antayin muna natin maluto itong manok natin. Nakalimutan kong sabihin kanina, pangpalapot natin is cornstarch at tubig. Kaya meron tayong mga 1/4 cup ng tubig at 2 spoon ng cornstarch. At ilalagay lang natin dyan sa manok natin, pangpalapot lang. Ilalagay na natin ang ating mga matitigas na gulay, sayote at carrots. Ito ang carrots galing sa halamanan. Kita nyo, super rainbow carrots. Ang gaganda. May purple, orange, and yellow. Pangpakulay din sa chop suey natin.
Yan ang kagandahan ng pagtatanim kasi pagdating ng araw may aanihin ka. Halos lahat ng mga gulay na to galing sa halamanan namin. Nung isang araw nakapagbulalo din kami, tinola, hindi na kailangan bumili sa tindahan. Kaya nakakatuwa. Yan ang maganda sa chop suey. Pwede mong gamitin kahit anong gulay meron. Yung mga iba, merong baby corn, pwede din cauliflower. Nilagay ko na ang broccoli, green beans, mushroom. Ihahalo ko lang. Tapos, yung last, ang repolyo, bell pepper at peas natin. Yan ang pinaka mabilis maluto, kaya mamaya pa yan. At ang maganda sa chop suey, sobrang simple kasi ihahalo-halo mo lang lahat ng mga gulay. At sa mga English viewers natin, itong chop suey is parang Filipino version ng stir fry. Very popular sa mga Chinese restaurants dito sa US ang stir fry. Nilagay ko na ang repolyo at bell pepper. Yung mga iba, nilalagay nila ng nilagang itlog ng pugo, pero walang available dito sa amin. Pwede ding atay ng baka, atay ng baboy, o pwede din seafood, din yung pinakagusto ni Jess. Pero dahil allergic ako, manok na lang. Ihalo-halo lang natin at kitang-kita sobrang maganda yung kulay ng chop suey natin. Sobrang mabango na din. Amoy na amoy yung bell pepper. Kitang-kita super green itong broccoli. Ito ang galing sa halamanan at sobrang matamis itong broccoli na to. Ooh, gutom na ako. Excited ako dito. Now that nilagay ko lahat ng mga gulay, dagdagan natin ng toyo. Tapos, kita mo naman dahil fresh gulay ang ginagamit natin, madami ng tubig. Gagamitin natin ang pangpalapot natin mamaya konti pagluto na ang mga gulay natin. At ito ang last na gulay natin, itong peas natin. Galing din sa halamanan. Depende din sa inyo kung gaanong kaluto ang gusto mo yung chop suey nyo. Para sa amin, gusto namin konting crunchy itong gulay. Hindi masyadong overcooked. Alam ko yung mga iba mahilig sa malambot na gulay, kaya kayo po bahala. At ito ang last step natin, pangpalapot, konti lang ang gagamitin natin. Ito ang cornstarch and tubig natin. Tapos ihalo lang. Lagyan natin ng magic at kain na tayo. Ang bango, grabe. Luto na ang ating chop suey, magsandok lang tayo.
Ito na ang ating chop suey. Siyempre, pwede mo siyang iulam sa kanin o pwede din kainin lang ganito lang. Tatikman ko ang bawat gulay. Yan yung chicken natin. Sobrang malambot. Sobrang masarap. Ito ang mushroom natin. Ang sarap ng mushroom, ha. Sayote. Masarap din ang sayote. Super malasa dahil sa sabaw. Parang nasok niya yung sabaw. Ito ang broccoli natin galing sa halamanan. Ang sarap, ha. Itong repolyo sobrang malambot. Yan yung gusto ko. Wow. Lahat super masarap. Yung green beans medyo matigas pa. At ito ang carrots natin. Wow, sobrang matamis yung carrots, ah. At ito ang last siguro yung bell pepper, no? Lakas ng bell pepper, ah. Para sa akin, ang pinakamasarap dito is yung broccoli, yung mushrooms, yung sayote. Well, actually, sa totoo lang, lahat masarap. Paki-comment na lang po kung ano ang pinakapaborito niyong gulay sa chop suey at kung anong meron sa version nyo sa inyo. Maraming salamat po sa panonood at sa susunod po ulit. Ingat po kayo! Ang sarap, ha? Kulang na lang kanin.